Hello guys! Welcome back to my channel. Update ko kayo guys sa aking mga halaman. Ayan guys, update lang ng aking mga halaman. Ayan. Ayan guys. Ayan. Itong pinagkakaabalahan namin ngayon dito sa aming bahay. Ayan guys. Ayan. Ito, made in ano, Pampanga. At saka yan guys. Yan, made in Pampanga. Yan. Yan. Ganda nito guys. Yan. Yung, tapos yung iba nito guys, uh, nakapasok na sa bahay. Maganda daw yan sa loob ng bahay, yung ganyang halaman. Okay guys, ayan. Nakaka-presko. Ayan, nakaka-presko talagang alagaan.
Um, ito yung gabi-gabi. Ayan. Ayan guys. Ang sarap niya tingnan. Nakakapapresko. Presko talaga siya. So, maliit lang ang space na yan dito sa amin. Pero, uh, napupuno na siya ng halaman. Ayan. Ayan. Tapos ito may bulaklak na. Ayan. Namumulaklak na yan siya. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ito magandang bulaklak nito guys. Tumitinik na to. Ayan. Maganda yung bulaklak niya. Ayan. Tapos mayroon akong hanging. Ayan. Hanging ko yan. Presko. Ayan. Nakaka-relax siyang tingnan. Ayan. Ito. Hindi pa namin nalilipat sa magandang paso. Kaya paso niya, hindi pa masyadong ano, hindi maganda. Ayan. Ito, pwede din doon to sa loob ng bahay. Yan yan to. Ito yan guys. Pwede sa loob ng bahay siya. Yan. Ito, made in Pampanga din. Yan. Pinutol ng ano, malilikot na kamay yung kanyang dahon. Ito naman guys, ito yung from sa Bicol. Yan. Yan, malago na siya. Ayan. Ayan. Sara ano, pag ano, ililipat ko to guys sa loob ng bahay namin. Itong halaman na to. Ayan. Update ko lang sa inyo guys. Parang na-videohan ko na to dati pa. Ayan. Ito naman bagong tanim. Ayan. Made in, ano, ah, bigay din yan sa akin. Ito. So, malapit na siyang mabuhay. Ayan. Lapit na rin siyang mabuhay. Ayan. So, ito, kailangan ko pang ilipat sa magandang paso. Ayan. Di pa nalilipat. Ayan guys. Update lang kayo ni nanay sa aking mga halaman. Ayan. Ayan, ang bagong tubo. Ayan. So, presko talaga siya. Ayan. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, share, and like. Thank you.